Hello guys! So yan na nga, panibagong araw, panibagong video naman tayo ngayong araw to. So yan, ngayong araw ay meron tayong hindi inaasahang pangyayari na hindi natin gusto kasi yung pinagpaguran natin, pinagsumikapan natin na sana makuha natin kasi meron nga tayong quota na kinukuha sa rabbit kaya nag-breed tayo. So yung na-breed nating rabbit na nanganak na 5 piraso lang, pero yung breeder doe o mother doe na yon, yung 5 piraso, yung total ng naging kits nila ay 31 pieces, yung lahat-lahat na yon na anak nung 5 piraso. So medyo mababa, kaya lang nga kahit ganun na medyo mababa, maganda na sana, kaya lang yun nga, di natin inaasahan, isang gabi lang nawala ng bigla yung lahat kasi yan nga oh. Kino-comfort niya ako kasi yung 31 heads na anak ng ating mga breeder daw ay nadisgrasya po. So isang gabi lang, halos pinatay lahat ng daga. Walang natira ni isa. So halos lasog-lasog yung katawan nila, putol yung paa, wala nang bituka, yung iba nabalatan. So wala, ganun talaga yung buhay. So yan, di ko na binidyo yung kalagayan ng ating mga kits nung pagdating ko dito, pero may pinicturan naman akong mangilan-ngilan para kahit paano makita nyo. So yan nga yung masakit kasi yung order sa atin na 45 heads na rabbit sa katapusan ng March ay hindi na natin maibibigay. Kaya yan, kukontakin na lang natin about dun sa nangyari. Pero kung sakali na wala silang makuha, syempre kailangan para rin kasi inasahan nila yung rabbit na kukunin nila sa akin. Kaya medyo syempre kahit papaano hindi na sila masyadong nag-iisip nung rabbit pang kakailanganin nila. Kaya lang yung ganon. So syempre sa panahon kasi ngayon medyo kaunti na lang yung nagbi-breed ng rabbit kasi nga medyo bumaba yung bilihan. So yan. Kaya yung mangyayari yung mga rabbit natin dito kung wala silang makuha, pero try ko rin maghanap kung saan meron. Tapos kung kulangin man, papahiram natin yung ibang rabbit natin, papahiram na lang natin, hindi natin ibebenta. Kahit ito, hindi natin ibebenta sa kanila. Kung kailangan nila, ipapahiram na lang natin para lang kahit papano, yung parang makagaan-gaan rin o makatulong rin sa kanila kahit papano. Kasi yung nangyari, hindi natin ginusto yan. Makikita nyo, ubos. 31 heads, walang natira. So yan. Yung malalaki lang talaga yung natira. Ayan, kaya kung napapansin nyo, wala na yung mga nest box nila. Inalis ko na lahat.
Ayan. So, yung mga picture ng kits, kung anong nangyari sa kanila, isasama ko na lang dito sa video. Ayoko kasing videohan kasi medyo ibang tingnan, no? Ibang panoorin kung bibidyohin ko pa, kaya di ko na ginawan pa ng video. So ayan, inilibing ko na lahat. Meron lang akong, nagpicture lang ako ng mga kaunti lang naman para makita nyo. So yan, hindi natin inaasahan, hindi natin ginusto yung mangyayari. Pero wala, kasama sa buhay yan. Kailangan nating magsimula ulit sa simula. So hindi naman pala totaling simula kasi nandito pa rin naman yung ating mga rabbit. Yung anak lang yung nawala. So yan, mag-aantay na naman tayo kasi yung sa katapusan ng March, hindi na talaga natin yun mahahabol. Kasi syempre, yung pagbubuntis ng rabbit ay isang buwan. Eh, anong date na ngayon? Katapusan na ng February. So, manganganak siya katapusan ng March. So, yung katapusan ng March, yun rin yung araw na kakailanganin nila yung rabbit. So, hindi natin kayang i-provide pa yun sa kanila. Kaya tutulungan na lang natin maghanap. Susubukan ko dun sa mga kakilala ko, kaibigan ko na nagbibreed rin ng rabbit kung meron sila para yun na lang yung ibibigay ko sa kanila. Tapos, yan, yung naging problema nga, eh, yung daga, kinain lahat ng anak, dinukot lang, malaki na. Sayang, halos nasa magte 10 days old na yung mga kits natin pero wala, pinatay pa rin. Yung ginagawa ko po dito ay pag may anak kahit isa lang na rabbit ko, eh, naglalagay po ako ng lason ng daga every other day. Pero yan, kung yung tao nga natututo sa pagkakamali, yan, siguro kahit mapahayop man natututo sa mga pagkakamali na hindi na nila kinain pa yung inaalok sa kanilang pagkain kasi nga alam nilang pwede nilang ikamatay yon kasi yun talaga yung purpose nating mga tao para doon. Kaya lang, yun nga, naisahan tayo, hindi natin masisisi yung daga at hindi ko rin masisisi yung sarili ko kasi ginawa ko naman yung alam kong dapat kong gawin. At yung daga eh, yun lang kasi kasama yun sa pamumuhay nila para mabuhay sila. Kaya wala tayong sisihin. Kaya ngayon yung gagawin natin, ililipat natin ng lugar itong ating mga alagang rabbit kasi hindi natin kayang kontrolin yung daga dito. So ililipat na natin sila. Mamayang gabi ko mismo sila ililipat doon na sa bahay sa likod. So magse-set up na lang ako doon kahit wala pa tayong nakaset up kung saan natin ilalagay, saan natin ipapatong. Mamayang gabi hahakutin na natin para medyo less na tayo sa problema kasi wala namang daga doon kasi kung napapansin nyo marami tayong mga manok doon, pabo, kahit may mga sisiw, so walang nadidisgrasya. Tsaka hindi, dito kasi medyo masukal yan, parang bodega yung itsura, puro tambak na gamit, kaya talagang titirahan ng mga daga. Tsaka yung daga kasi dito kung minsan kahit naubos na, eh, palayan kasi tong lugar na to, bukid, kaya kung minsan Kung sumalakay eh maramihan. Kaya yan, para lang maiwasan natin ulit yung mangyaring ganon, mas maganda na rin kahit paano yung ilipat natin doon sa bahay. Yung problema ko lang doon eh, mas mahihirapan ako sa pagkuha ng damo. Kasi dito, sa likod lang mismo nito, mayroon na akong kukuha ng damo. At dun, dyan, sa dulo, sa mga kanto, maraming mga damo dyan. Eh dun sa bahay, mahihirapan. Kaya yan, tsatsaga na lang tayo na kukuha dito, kahit kaunti lang. Tapos hahatid natin dun sa bahay. Kasi kahit pa paano, araw-araw pa rin naman akong babalik dito magpapakain nung yan, mga bantam, itong ibon, tsaka yung ating aso. So, yan yung bantam nga pala natin. Nakakuha tayo ng 9 na sisiw dito kanina. Inuwi ko sa bahay, ako na yung mag-aalaga, nilagay ko lang sa karton para hindi na madisgrasyang mamatay kasi nakawala lang sila dito. So yung purpose ko ng bantam, dahil lang rin dito sa rabbit, eh, pag may mga hulog na pagkain, para sila na lang yung kakain kaysa naman sa masayang. So, yan na nga guys. So, yun, sayang, pero wala tayong magagawa. So, magpasalamat na rin tayo kahit papano na yun lang yung nadisgrasya sa atin. So, yan. Hanggang doon na lang muna guys. Bye-bye!